Yo, what's up mga idol? For today's video, ang gagawin naman natin ay yung cellphone na nag-auto shutdown. Ang nakalagay po sa screen ay phoneisturningoffduetohightemperature. Ayan, bagong battery lang po ito at galing na rin ito sa ibang gumagawa. Hindi ko po alam kung ano ang naging issue nito dahil binilhan din po ng battery ng may-ari at ayan, ito po yung original battery. At meron pong nakasulat, ayan, ito po, pagawa ko po sa'yo yung Lenovo K10 Plus ko, hindi daw po kasi kayang gawin ng technician dito sa amin. Sabi po niya, sa board na daw ang tama. So ayan, ito po yung naging problema niya mga idol. Basahin nyo na lang po ang buong sulat. So ayan, meron na yung bagong battery at meron din, andito rin ang original battery niya. So ayan, i-check nga po natin. So buksan muna natin mga idol. So ang sabi po pala ng may-ari ay patay daw ito na unit nung dinala dito. So ayan, tingnan natin kung patay ba talaga. So ayan, kung napapansin nyo po, wala na rin pong battery na naka-install sa loob. Ayan, nasa labas na siya. Dahil galing na rin ito sa ibang pagawaan at hindi na daw kaya gawin. So ayan, check natin kung magawa pa ba natin mga idol dahil hindi na rin binalik ang battery kasi pwedeng lumubo rin yung kung nailagay sa loob. So ayan, angat po natin yan. At mag-shoutout tayo dito, ayan, at sa lahat ng ating viewers na nanonood, shoutout sa inyo. At ayan na nga mga idol, nabuksan na natin at i-check po natin kung ano ba talaga ang naging problema. So ito po yung sinabi ng technician dito sa amin. Sabi po niya sa board na daw po ang sira kapag sinasalpak daw yung battery ay ayaw daw ma-open. So ayan mga idol, i-check mo natin kung ano talaga ang problema kasi wala na rin pong battery sa loob. At ayan, natanggal na rin yung original battery. Ito po yung original. At meron pong replacement battery. So ayan, para makita natin ang problema, i-test po natin. So ito po yung brand new battery at ayan, kung napapansin nyo po na nailagay na ito sa loob dahil meron ng kulubot konti at tinanggal ito kaya nagkaroon po ng konting kulubot. So okay lang naman po yan dahil plastic lang po yan na nakatakip sa battery. So ayan, i-test na natin mga idol. So isalpak ko muna siya para malaman natin ang problema. Dahil hindi ko po alam kung ano ang naging problema talaga. So hindi naman pinaliwanag ng may-ari. Basta ang sabi, ayan, kung napapansin nyo po, buhay naman pala ang kanyang unit. At ito po yung nangyari mga idol. So ayan. Ang sabi rito, kapag isalpak po ang battery ay ayaw po daw pong mag-open. So ayan. So dalawang cellphone po ito. At ayan, iyon na po natin mga idol. So yung isa na naman po ay keypad lang. So hindi ko na po ipapakita dito sa video dahil hindi na po yun maayos dahil sira po yung LCD pala. So ayan. Ito lang po ang isa. Kung napapansin nyo mga idol, naghahang po siya at may nakalagay po na shutdown. Ayan. Nilagay po natin ang battery pero yun po ang naging problema niya. At kapag i-charge ko naman siya, ayan, meron pong laman ang battery na 52%. Pero nagtataka tayo, nagsha-shutdown po ang kanyang unit at ayan, inon ko na po siya ulit mga idol. So meron pong ibang nakasulat sa screen bago siya mamatay. Ayan, buksan na po natin.
So grabe, muntik ko na po i-hardware. Ayan, ito po yung nakalagay, phoneisturningoffduetohightemperature. Ayan, kung napapansin niyo po, mayroong shutdown, namamatay po siya bigla. At ayan, magcha-charge ulit siya. So hindi po magagamit kahit bagong battery na ang nilagay mga idol. So hindi ko po alam ang naging issue nito, bakit nila pinalitan ng battery. Kaya i-troubleshoot ko po ito mga idol. Ayan. Dahil wala po akong pang-test ng ibang battery, gusto ko talaga na i-test pa ito ng ibang battery. Ang una ko pong ginawa, ayan, chinek ko po yung dating battery at wala po talagang power ang battery. Ayan, i-troubleshoot ko muna mga idol bago ko galawin ang motherboard. Dahil galing na rin ito sa ibang paggawa at hindi daw kinaya at hindi naayos. Kaya ayan, i-check ko muna. Chinek ko muna yung battery mga idol dahil wala po akong pantry na battery. At possible talaga nito, yung mga ganitong unit talaga, at bago natin galawin ang motherboard, eh kailangan matest natin sa ibang battery. Ayan mga idol, kung napapansin nyo po, wala talagang palo ang original battery. So ayan, ito po yung ginawa ko mga idol. Logic po ang ginawa ko dito para maayos. Ayan, bago ko ginalaw or galawin ang motherboard, tinesting ko muna ng battery. So ang ginamit ko pong battery, dahil sira na ang kanyang battery, tinanggal ko po yung pinaka-battery terminal niya at nilagyan ko
ibang battery na may laman
para doon ko malaman kung battery pa rin ba ang tama. Kasi mga idol, meron pong mga battery talaga sablay ang pag-manufacture or paggawa. Ayan, nakakuha po ako ng ibang battery na may laman at tinesting ko siya. So gamit ko po yung battery board terminal ng original na yung unit na galing sa unit mismo niya. Yung patay na battery kanina. So ayan, para malaman natin mga idol, bago ko ginalaw ang board talaga, kailangan 100% dapat fresh yung utak natin bago tayo gumalaw ng ibang parts. So ayan, dahil replacement ang battery mga idol, ayan, sinubukan ko po yan, yung terminal ng original na mismo kung mag-on ba siya or kung mag-normal ba siya bago ko galawin ang motherboard. Dahil galing na ito sa ibang pagawaan mga idol at hindi naayos. So ayan, so logic po ang paggagawa nito mga idol. Ayan, so meron pong laman ang battery na tinesting ko. Tingnan po natin kung magtuloy ba siya sa menu or kung kaya pa rin ba siya kanina na nagto-turning off or nag-phone restarting. Ayan, kung napapansin nyo po mga idol, hindi na po siya naghahang, nagnormal na po siya. So possible mga idol,
yung nabiling battery or
tinesting na battery ay nagpapatay-patay, may tama yung nabiling battery. So possible niyan mga idol, ang may tama po talaga dyan ay yung pinaka battery flex or yung pinaka battery board. So ayan, kasi ang mga replacement mga idol ay meron pong factory defect talaga yan. So hindi na po may tama ang battery. So yung may tama dyan, yung ayan, kung napapansin yung dilaw, diyan po nakakonect ang pinaka battery. So ayan, replacement na kasi yan. Minsan may mga pyesa talaga yan na kulang-kulang. So ito po yung gagawin natin. I-mekos-mekos natin or i-logic natin. Genius po ito mga idol. Kasi kung na-detect lang po ito nung unang gumawa ay maayos na nila ito at hindi na ito madala dito. Ayan. Ang original na terminal ng battery ay ilipat po natin doon sa pinaka-replacement na, ayan, yung nagpapatay-patay. Kasi kung napapansin nyo po, nag-iba talaga ang kulay niya. So okay lang naman ang iba ang kulay. Yun nga lang ang pinagkaiba nila, sobrang nipis po ng battery flex ng replacement. At meron pong kulang-kulang talaga yan ng mga pyesa. So ayan.
Ang gagawin natin mga idol, so ilipat naman natin yung original na battery terminal papunta dito sa replacement. So ayan mga idol, logic po ito mga idol. So sundan nyo po ang mga video kung naka-encounter kayo ng ganito na nagpapatay-patay, at buti na lang hindi ko hinardware ang board. At ayan, kung napapansin nyo po, kulang-kulang talaga ang pyesa ng replacement. Wala rin pong fuse. So kung napapansin nyo mga idol, yung original na battery niya ay maraming pyesa. So ayan, tanggalin muna natin para ilipat natin mamaya kung talagang gagana na ba ang battery. Kasi kanina mga idol, nakita nyo naman, nag-restart, restart, bigla pong mag-switch off ang unit. So ayan, kung napapansin nyo po, wala pong battery fuse ang replacement, at kung napapansin nyo po, wala pong mga pyesa dyan. Iilan lang po ang mga pyesa na meron at wala talagang battery fuse. Malayo talaga ang kanyang diferensya. So ayan, inilipat ko na mga idol. So yung original battery flex terminal ay ilipat na natin doon sa replacement battery. At ayan, mamaya mga idol, tingnan natin kung mag-normal na ito mga idol. So dahil brand new naman ang battery at possible na okay talaga ang battery niyan. Ang may tama lang ay yung pinaka battery connector. So kulang-kulang po ang mga pyesa mga idol at may mali sa pag-manufacture diyan kaya nagkaganyan yan siya. So hindi po kumpleto yung mga pyesa. Kaya ang ginawa natin, binalik natin yung dating terminal ng battery papunta doon sa replacement. Pautakan na lang talaga ng gawa mga idol para magnormal at magamit ng maayos. At grabe mga idol, na logic talaga natin dito. Hindi na sana aabot to dito kung na-detect agad to nung unang gumawa. So ayan mga idol, so kailangan genius po tayo mga idol gumawa. Ayan, kung napapansin nyo po, ibalik na po natin at tingnan natin mamaya kung magtuloy ba yan. So ganun pa rin ang battery na ginamit natin. Ang pinagkaiba lang ay yung original na terminal ay nilipat natin. Genius moves yan mga idol. So ayan, binalik na natin mga idol. Hindi ko na po siya dinikitan mga idol dahil ang battery niya doon sa ilalim ng salpakan ng battery ay meron namang dikit na original. So ayan, i-charge na po natin at tingnan po natin kung magnormal na ba siya. Ayan mga idol, at dahil okay naman yung battery niya, meron pang 52% kagaya kanina. Pero at tingnan natin mamaya mga idol kung magpapatay-patay pa rin ba siya. Makikita pa ba natin yung turning off due to high temperature at biglang magsha-shutdown. So ayan, ikabit ko muna lahat mga idol. Abangan nyo po ang dulo ng video kung nagnormal ba ito. So ayan, ibalik natin yung fingerprint. Pinalalamove lang po pala ito mga idol. So hindi lang po isang beses nagpagawa ang may-ari nito dahil ang laki po ng tiwala niyan na maayos ito. Kaya niya pinull out doon sa unang gumawa. Kasi yung unang ginawa natin sa kanya ay naayos naman natin at kaya ito niya pinadala. So 4 days ko po ito bago inayos mga idol dahil ang sabi niya talaga galing na sa paggawaan ito at ang akala ko talaga binugbog na ang board kaya hindi ko muna ginalaw. So ayan, nung na-check naman natin mga idol, wala namang tama ang board. Buti na lang hindi hinardware, hindi pinag-iinit ang board. So kung init-initan pa ito ay pwede itong mamatay. At tingnan natin mga idol kung magnormal na ba ito. Grabe kapag nagnormal ito mga idol, pabilib talaga natin na may-ari. Kasi galing na ito sa ibang mga gumagawa mga idol at hindi naayos. So ayun, nagkarga naman ang battery, nag 53% na. So ibig sabihin normal na rin po ang pagkakarga. At ayan na nga mga idol, Tingnan natin kung matulad pa rin ba kanina. Super as good, nagnormal na talaga siya, wala na pong sakit sa ulo. So ayan mga idol, napasaya po natin ang may-ari. At dahil hindi ito naayos sa iba, at ayan, ito na po ang ginawa natin. Logic lang talaga. Normal na rin ang camera, harap likod, at ayan, wala na pong problema mga idol. At sana nakakuha kayo ng idea kung paano gawin ang biglang nagkaganon kapag nagpalit kayo ng battery. So ayan mga idol, na logic po talaga natin ang paggawa dito. At sana mga idol nakakuha kayo ng idea sa paggawa ng ganitong problema. At ayan, normal na lahat, pati speaker, charging, normal na, at wala na pong problema ang iba. At ito lang talaga ang problema mga idol, na logic po natin ang paggawa. Maraming salamat po sa panonood.